Letter T?
T?
Letter T.
T?
Ta.
Pero, my favorite drink just to drink, White Russian. For shots?
Hindi, sanay na ako sa inom pero hindi ko lang inano yung nag-New Year resolution, may nag-New Year resolution ako, hindi ako mag-inom.
Ako, hindi ako magiinom. Allergy ako sa alak.
Hindi muna ako mag-inom. Mag-New Year resolution.
Dito lang ako naging magiinom. Kahit kailan, hindi ako nag-iinom sa amin. Nag-iinom ako sa amin pag birthday. Kaso, like this, oh. Shot. Ikaw na biggel ang shot, oh. Nagkakwentuhan, oh. Talking, talking, talking.
Sayang.
Pulutan! Pulutan! Oh, lasing na ako. Hindi ka lasing! Bakit?
Nakainom ka na.
Hindi. Teka mo, excuse me, excuse me. Hindi ka pa namula. Sabi ko sa, hindi ka pa namula. Oh. Lagay, you know, hindi ka pa namula, hindi ka pa namula. Saan mo nalagay mga alak? Pagtingin doon basa. Ah, napawan mo. Nabantayan ako, inapuno. Oh, man. Inumin mo yan, inumin mo yan. Ah, maihi ako, ihi. Pag ihi ko, di na ako mabalik. Asa na si Biggel? <laughs> Tapos kinabukasan, madaya ka, madaya ka lang sa akin. Oh, yun, no, ikaw.
Sa akin, hindi ko pwede. Sa akin, prinsipyo, bawal yun sa amin.
Hindi mo, ano lang mo naman, hindi ako nag-inom.
Oo, pero sana, halimbawa ito, tagay ko to. Minumorder mo yung kasamaan mo, parang tina-rider.
Straight back.
Pero sa kasamahan namin, iba-iba tayo. Yun yung kasamahan ko. Na,
Wala naman akong katuwa nga eh. Kung magkano man ako, ano man mangyari sa akin, bahala na ako. Ganun, parang ganun dati yung prinsipyo ko, bahala na ako.
pero kung nagkataon na yung buhay ko,
Nung ano, nung nakita ko, tapos na nakita ko dun sa ano, yung mga nanigarilyo, sa center, oh, nagbago yung prinsipyo ko, oh, hindi pwede ito, baguhin ko na yung prinsipyo. Nanigarilyo pa rin ako na nakita ko yun. Oh, hindi dapat ganito, baguhin ko yung prinsipyo ko. <laughs> Pinatay ko tapos na simula nun, tapos nabigyan ako ng kaibigan ko, Biggel oh, Yossi. Hindi, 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 hindi. Batay mo na. Hindi, hindi na ako nanigarilyo. Oh, imposible, hindi mo matitiis yan.
pero ito masasabi ko, opinion ko, mas mabuti yung maunang bisyo kaysa sa huli.
Hindi, hindi. Oo.
Tulad ko, di ba? Marami akong pinagdaanan sa bisyo, pero pinagsisiha kong buong buo. Yun, konti lang yung bisyo mo, yung sigarilyo lang.
Where's the foot powder?
Pero kung papipiliin, oh, pero
Isang taon din yun.
Foot powder.
pasalamat ako ni Kuya gumawa nito. Pasalamat ako.
Isang taon din yun. Mahigit. Baga?
Bali-bali naman.
High school pa ata ako noon.
Kung nagkataon na nga naglayas-layas ka, Doon, mapasukan mo lahat.
Tapos nung first time kung ako'y nag-inom, eh, ano, pinainom ako nung ano ko, nung ex ko na isang baso.
Pero, kailangan meron din kayo experience, kahit konti lang.
Puno. Oo nga.
Oo, kasi para pagdating ng magpamilya ka na, marunong ka na mag-control kung gusto mong bumalik ng bisyo.
Sabi sa akin ng ex ko eh.
Pero mas mabuti pa, hindi na babalikan yung bisyo, di ba?
Mm-hmm.
Oh, kaya nga, inisip ko dati, sus, pagpasok ko, di ba? Hingi nang hingi ako ng sigarilyo ni Kuya, di ba?
Ang sigarilyo walang...
Dumugo ang ilong ko. Dahil binigla ko nung pagtigil ang sigarilyo.
Oh, walang madudulot na maganda sa katawan.
Pagpasok ko dito, yun ang pagbigla.
Dahil naranasan ko na manigarilyo.
Nabigla ako pag, ano sa sigarilyo.
Lahat ako'y puro trabaho. Pa ikaw na may bisyo, kay nagatrabaho, madali kang manghina.
Baka maano,
Isipin mo, naakit ako ng bundok, Ate Joya na.
baka ayaw mo na, sabihin mo na.
Ate Joya! Ate Joya, naakit ako ng bundok.
Bigel, bawal sa'yo yun kasi nag-basketball.
Pag-akit, oo nga ni. Pag ako'y naakit ng bundok, Ate Joya, alam mo kung ano, si Lulo, unahan pa ako ni Lulo, eh, matanda na yun, oh. Pag sa akin si Lulo, oh ano, asan na yung lakas mo? Dati, ang bilis mong umakyat ng bundok, natatalo ko pa ako. Ba't ikaw kagad din, nahingal na. Tapos iniisip ko rin yun. Tapos yun, nakita ko na sa center na gano'n, may nakita ko yung mga nanigarilyo.
Ngayon ako, parang tayo ng lungs, no?
Pero iba ako manigarilyo.
Tinanggal ko. Sabi ko, tinapakan ko agad. Isang ano pa, teka lang pare. Hindi mo naman ako magsalita lang. Tapos yun, minano ko, tapos pinatay ko.
Itim.
Sabi ko, hindi ko ito gusto, ayoko na nito. Sabi ako ng barkada ko, ayoko. Tapos yung pag-inom naman,
Tsaka merong ano, diba, picture mismo na ito mangyayari sa bibig mo, sa kamay mo.
oo, oo, oo.
Yung may ganon.
Tapos gano'n, tapos yung pag isang baso,
Pati sa mga sigarilyo sa ibang bansa.
Tsaka dito dapat merong ganun eh.
grabe.
Ewan ko ba't natigil. Meron, once may nakita na akong may ganun.
Pero sa lugar daw, may napansin ako sa lugar.
Mm.
Sabi